Guys, ito ang CR dito sa aming camp. Ayan. Company camp. Yung mga CR niya, magaganda. Ayan. Alaga sa linis. Ito bawat kwarto CR to. Alaga yan sa linis, guys. Ito naman yung lavatory. Ayan. Tapos meron pa dito sa kabila. Ayan. Tapos ito kalilinis lang nito ng flooring. Minamap nila everyday yan. Nililinis, winawashing. Tapos dito naman ang paliguan ng mga bawat maliligo. Ayan, may kwarto-kwartong liguan. May kortina para pag may ano, may privacy kung naliligo ka, nakasarado. Ayan, may mga shower. Ayan. Ganon ka alaga ang kampo dito, guys. Ayan, mga pwede ka dito maglaba. Kasi dito sa amin, hindi libre yung washing machine. Hindi kagaya sa aming company na may washing machine doon. Dito naman sa Nesma, meron siyang mga labahan. Pwede ka maglaba ng mano-mano. Meron din naman siyang lang libre dito, laundry. Magpapa-laundry ka every Tuesday, may libreng laundry. Kung gusto mong magpalaba, pipick upin sa bawat kwarto nyo ang inyong labahin every Tuesday yun. Pinipick up. Tapos isusuli pag tapos ng labahan na i-laundry ng inyong damit, pwede na siyang labhan. Ayan, pinakita ko lang sa inyo guys ang aming CR dito sa aming camp. Dito sa Nesma, napakaganda. Ayan, malinis. Alaga sa linis. Ayan. Ayun lang guys. May mga kortina yung tabing pag maliligo ka para kahit maghubad ka, ayan, hindi ka makikita nakabolt. Ayan, di ba? Ayan, ganun lang guys. Thank you for watching.